Sino mag-aakala na ang dating kalbong bahagi ng kabundukang ito ay magiging malaparaiso sa ganda at para ka talagang nasa ibang bansa sa ganda ng lugar. Ang sarap ng klima at sobrang nakaka-relax ng paligid. May bonus pang overlooking view ng Davao City. Kaya samahan niyo po ako ngayong araw, ating pasyalan ang napakaganda at malaparaisong lugar dito po sa Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Calinan District, Davao City. Yes po, magandang araw at andito tayo sa Barangay Tamayong, Calinan District sa Davao City. And finally po ay makikita na natin at mapapasyalan ang napakaganda at malaparaisong lugar ng Glory Mountain dito po sa may paanan ng Mount Apo sa Davao City. So bumiyahe tayo ng kulang-kulang two hours magmula po sa Davao Airport papunta dito sa Glory Mountain. And by the way, hindi pa po ito open sa public kaya marami pong salamat for this opportunity na makapasyal tayo dito and makita nga ito in person. So maraming salamat po kay Ma'am Wela, Sir Marlon, and Sir Apple, no, for the opportunity na mapasyalan ito. And ito nga, no, dumating na tayo. Pagpasok pa lang natin mismo dito sa gate ng Glory Mountain ay tingnan nyo naman yung bumungad sa atin. At andito na nga tayo sa loob ng Glory Mountain. Grabe, tingnan nyo kung gaano kaganda. Nasa bukana pa lang tayo nitong malaparaisong lugar. And tanaw na tanaw natin dito sa may entrance yung overlooking po ng Davao City. So pagpasok natin, isa agad sa mapapansin nyo pagdating nyo sa lugar na ito ay ang napakadaming mga pine trees and at the same time mga makukulay na iba't ibang klase po ng mga halaman. Backstory lang po, yung lugar na ito ay dating kalbong kagubatan dahil po sa illegal logging sa bahaging ito po ng kabundukan. And sa ilang taon na pagsasaayos, pagpapaganda, At isa po yan sa mga advocacy ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa environmental protection, no? At ito po yung naging resulta dito sa tinatawag nila ngayong Glory Mountain. So tingnan nyo naman po, yung dating kalbong kabundukan, ngayon po ay malaparaiso na sa ganda. At totoo po na literal, para kang naisa ibang bansa sa ganda ng lugar. Ang sarap ng klima, magtatanghaling tapat na po nang dumating tayo dito pero hindi mo maramdaman yung init ng panahon, lalo pat summer ngayon. So tara, mag-ikot-ikot po muna tayo at pakita ko sa inyo kahit na virtually po ay maramdaman nyo or makita kung gaano nga ba kaganda ang lugar na ito. Just imagine po, yung dating lugar na ito ay kalbong bahagi ng kabundukan dito sa Davao City. At tingnan nyo na po ngayon, no? Para ka talagang nasa paraiso. Ang sarap din ng klima dito, sobrang lamig kahit magtatanghaling tapat na po. Ang kukulay ng mga pananim na mga halaman, Sobrang nakaka-relax at napakatahimik ng lugar. Ang maririnig nyo lang po dito ng mga huni ng ibon at bagsak ng tubig. Hindi ko na rin po mabilang kung ilang mga pine trees na ba yung mga na, nakatanim dito sa Glory Mountain. At lahat po yan ay visions ni Pastor Quiboloy. Itong mga nakikita nyo po sa ating video ngayon ay bukana pa lang ng kabuoang area dito sa Glory Mountain. Sobrang lawak din pala ng lugar nito at later on makikita nyo pa yung iba't ibang bahagi dito po sa malaparaisong lugar ng Glory Mountain. At dahil hindi pa nga po ito bukas sa publiko dahil sa mga ongoing constructions at mga ginagawa pa dito sa loob, ako po muna yung bahala sa inyo sa pagpasyal virtually dito po sa malaparaisong lugar ng Glory Mountain.
Bungad pa lang pala ito. Ganda. Kaya. Ay, wait lang, sir. Nasa bungad pa lang pala tayo, sir. Bungad pa lang daw ito. Yes, sir. Oh.
Pupunta tayo ngayon sa may dulong bahagi nitong Glory Mountain as of now dahil nga tuloy-tuloy pa rin yung construction na ginagawa dito. Doon ay tanaw din natin yung overlooking view ng Davao City. So kung kanina po sa unang bahagi ng ating video, sa may main entrance, matatanaw nyo yung overlooking ng Davao City. Doon din po sa pupuntahan natin, no, sa may bandang dulo ay makikita din natin. So tara, biyahe muna tayo, no? Medyo mahaba-habang lakarin kasi ito sa sobrang laki ng lugar, kaya mas mainam na sumakay tayo para less pagod din.
Ngayon po ay andito na tayo sa bahagi ng Glory Mountain kung saan meron din pong overlooking view ng Davao City. Hindi lang natin na-zoom pero maging yung dagat na bahagi dun sa Davao po ay matatanaw nyo dito. By the way, ito po ay paanan na ng Mount Apo kaya ramdam na ramdam nyo yung lamig ng klima dito. Lalo pat magtatanghaling tapat na po, no? Sobrang sarap ng weather. Hindi kayo pagpapawisan sa lamig. At kanina po, papunta tayo dito, nakita nyo napakadaming pine trees. So hindi ko po mabilang kung ilang libo na ba yung nakatanim na mga pine trees dito, no? Sa sobrang laki at lawak nitong Glory Mountain. Simula kanina pagpasok natin sa may main entrance hanggang dito sa dulo, halos or karamihan ng mga nakikita nating mga tao dito sa loob ng Glory Mountain ay mga nagtatanim lang talaga yung ginagawa dito. So sila po yung mga tao sa likod ng napakaganda at malaparaisong lugar na ito. At syempre, lahat po yan ay visions at plano ni Pastor Quiboloy. So napaisip ko nga kanina, no?
Morning po.
Ganito ba talaga ka-perfectionist si Pastor? At talagang parang malaparaiso yung ganda nitong Glory Mountain.
Mga bagobo.
Ah,
Na-deceive kasi yung mga bagobo ng mga N P A.
ah okay sir.
Ayan, basahin mo na lang. May nakasulat na dyan.
Conciliation.
Lamig.
Ano?
<laughs> Lamig ng hangin. Kaya ang ganda.
Sila walang signal dito.
Ito po ay unang bahagi pa lang ng pagbisita natin dito sa Glory Mountain. Abangan nyo pa po yung part two ng ating vlog kung saan ipapakita ko naman po sa inyo yung kanilang golf course, yung napakagandang restaurant, at syempre yung man-made lake na ginawa dito. So abangan nyo po yung part two ng ating vlog. Hopefully ay nag-enjoy kayo sa ating virtual tour dito po sa Glory Mountain. So maraming salamat. God bless, and again, abangan nyo po yung ating part two.
Lamig yan, no, sir?